Dalhin natin ang ating protesta sa bakuran mismo ng mga tahanan ng mga talaga naman pong lumamon ng kaban ng taong bayan at dalhin natin ang uh, laban doon sa gate.
Nauna ring nanawagan kahapon si pambansang Mima fugitive Harry Roque na nagsabing a-attend daw siya sa protesta in spirit at nanawagan ng pagpapatalsik kay P B B M.
Teatero na po sa EDSA sa labas ng Forbes Park Buendia. Hindi man ako makasama po, I'm with you in spirit at uh, titignan po natin kung po pwede nating sabayan ang pagtitipon na yan sa pamamagitan ng live coverage din.
Habang ang isa sa mga pinaka-notorious D D S protest leaders na kilala bilang Lighter Sunog Boy o Kuya Park ay may previous video kung saan nag-udyok siyang sunugin ang mga bahay ng ilang mga kongresista.
Sir, ah, nakikita niyo po ba na posibleng maging Indonesia ang nangyayari ngayon sa Pilipinas?
Yes, of course, kailangan natin gayahin yung mga Indonesia. Kasi ang mga Indonesian, mga warriors people. Habang ang mga Pilipino naman, mga keyboard warriors. Kaya huwag na tayo magpakatapang sa comment section. Sumama na kayo dito mamaya, mamayang five thirty to five. Gayahin natin ang Indonesia. Ang Indonesia, pinabagsak sila ang gobyernong mga korupsyon. Pabagsakin na rin natin ang gobyerno dito sa ating mga korupsyon. Oo, mas maganda yan. Sunugin natin ang bahay ng mga congressman na yan. Kaya ng ginawa ng mga Indonesia. Hindi ako matatakot kahit mamatay ko ngayon. Hindi ako matatakot na mamatay. Hindi ko pagsisisihan na nagsasalita ako ng katotohanan laban sa mga politikong buhaya na yan.
Kaya abangan natin mamaya kung ano ang mangyayari in less than two hours.